One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. Syempre, gusto ko i-shoutout kayong lahat ng bonggang-bongga at magpasalamat sa inyo sa araw-araw na pagsubaybay ninyo dito sa Mama Sam Vlog. So, kapon ka. And then, of course, kapon ka din kay Christine Ann Perez na talaga naman, ay nako, excited siya para sa Binibining Pilipinas dahil ang ating Binibining Pilipinas Queens ay nagpunta nga sa Fiesta Carnival kung saan tradition to ginagawa ng Binibining Pilipinas every year na hinto lang nung pandemic, di ba? So since nabukas na uli ang Fiesta Carnival, kaya naman ang ating mga naggagandahan Binibining Pilipinas ay yon, rumampa doon yesterday. So ang saya-saya and congratulations sa kanila dahil syempre yung batch na to na experience nila ang Fiesta Carnival. So naalala ko yan, nung bata ako, isa yan sa mga inaabangan ko na activity ng Binibining Pilipinas, yung umiikot-ikot doon sa yung mga kandidata sa Fiesta Carnival. Tapos makikita mo sa dyaryo, sa newspaper, sa front page na ando doon yung photos nila na with smile, di ba? So, yon. So, kaya naman si Christine Ann Perez ang isa sa mga pinakamasaya kasi dati ganun din yung ginagawa sa kanya. So, sabi niya nga sa akin dati daw pag pupunta siya doon sa Fiesta Carnival, ano, so parang feeling niya Binibining Pilipinas siya. Tapos, pag umuwi daw siya, pupunta din daw siya sa Fiesta Carnival. Ikaw ba? Gusto mo ba pumunta doon? Nakakaloka talaga si Christine Ann Perez. Anyway, get well soon, Christine Ann Perez, dahil medyo masama ang kanyang pakiramdam. So, inom ka ng maraming tubig at uminom ka ng lemon with honeybee. <laughs> O, di ba? So, ito na. So, syempre marami akong chika sa inyo na talaga naman, nagtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayong araw na to. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, Miss Universe Philippines candidates nasa Sultan Kudarat na. Mama Sam, anong masasabi mo sa mga activity nila doon? Well, ang masasabi ko ay bongga ang mga kandidata natin. Medyo mainit dyan sa Sultan Kudarat. So, kailangan sana may mga payong yung mga kandidata para hindi naman sila makaranas ng overheat. So, kawawa naman kasi sila. Pero sabi ko, panalo ang mga taga Sultan Kudarat kasi syempre masisilayan nila ang ganda ng mga Miss Universe Philippines for 2024. At yung isa sa mga exciting dyan na gagawin, ang mga pa-activity nila ay katulad ng, syempre magkakaroon sila ng fashion show, and then ito ay magaganap sa April 27. And then magkakaroon din sila ng parade, di ba? Parade of Beauty dyan sa Sultan Kudarat na gagawin din sa April 27 ng umaga. And it's a Saturday, tapos sa gabi fashion show, and then National Costume Parade. O, di ba? So, ito naman ay magaganap sa ay April 28. Tapos, mapapanood natin sa YouTube channel sa Empire PH. O, di ba? Ang bongga ng 7 p.m. <laughs> O, yan. Para sure. And then, sabing ganun, may runway challenge pa sila na gagawin din doon sa Sultan Kudarat. So, abangan natin kung kailan yon. Ang bongga talaga ng mga kandidata, no? Talagang, eto na, papunta na tayo sa exciting moment at pwede na tayong mag-countdown, pwede na kayong mag-predict dahil ilang araw na lang ay malalaman na natin kung sino ang bagong tatanghaling Miss Universe Philippines. Ilang days na lang ba? So, it's almost 28 days to go. <laughs> O, di ba? So, bilang na bilang. Kaya good luck sa mga girls. At para naman sa sumunod natin, chika, Gabby Basiano, todo-todo na ang pasabog para sa kanyang paghahanda sa pagiging Miss Grand Philippines. To be honest, wala pang confirmation to ha, na si Gabby Basiano ang magiging next Miss Grand Philippines natin ngayong taon na to. Pero kung siya man to, nag-expect ako ng more pasabog ni Gabby at more paghahanda. So, kilala ko si Gabby na talaga isa to sa mga palaban na kandidata. But yung kabaitan kasi ni Gabby, so medyo dapat tapang-tapangan, lagyan ng konting angas para mas bongga, mas panalo, mas eksena, di ba? So, syempre, isa dyan sa mga kailangan niyang paghandaan ang kanyang pasarela dahil napaka-importante ng pasarela sa isang kandidata, lalo na dito sa Miss Grand. <laughs> Ako, kailangan talaga in grande ang mga pasabog. Pero, syempre, yung team ni Gabby Basiano ay tiwala naman ako kala Angel, di ba? Kasi talagang yung mga yan kapag nagtrabaho kay Gabby, Diyos ko, kung gusto mo maging mukhang Latina si Gabby, kayang-kaya nila yan. And then yung mga eksena, pasabog, pasarela, oh my God. So I'm so excited dahil Malay mo, di ba? In the future. So, abangan natin kung si Gabby Basiano nga ba ang ipapadala natin ngayong taon na to bilang Miss Grand. Tapos bukod kay Gabby, gusto ko rin syempre si CJ Apiasa. Panalo din talaga ang eksena ni CJ Apiasa. And then gusto ko din yung inilaban natin sa Reina Hispanoamericana na si, nakalimutan ko yun name. <laughs> Nasa dulo ng dila ko. Anyway, so basta ako, Gabby, mag-prepared ka lang ng bonggang-bongga and then tignan natin kung ano ang kahihinatnan nito. So, I hope na sana maka-place na talaga ng todo-todo at saka maganda siya sa pagkanta kasi isa yun sa mga importante, di ba? Yung performance level ng with sayaw-sayaw. Oh. So, yan. Ay, nako, good luck sa'yo, Gabby. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Eugenia Neves ng ano bang bansa to? Angola. Tingin mo, Mama Sam, pwede kaya sa sumali sa Miss Universe after Miss Grand na nakapi-play siya? So, I think yung kanyang pasarela talagang winner. So, gusto ko siyang mag-Miss Universe Angola in the future kasi yung galing, kaya lang yung com skills ng babaeng to, kailangan niyang paghandaan ng bonggang-bongga kasi medyo doon talaga sa com skills medyo mahina siya. Pero kung orahan ang pag-uusapan, ay winner na winner ang pambato ng Angola. <laughs> So, yun, good luck! And then, of course, Valentina Figueira, dating Miss Grand. Tingin mo, Mama Sam, dapat ba siyang sumali sa Miss Universe? Si Figuera, to be honest, ako, Miss International, pwede siya. Miss Universe, parang nakakatakot kasi depende. Maganda to sa personal, sobrang ganda. So, nakita ko siya maraming beses face to face. Talagang mapapawaw ka sa beauty na meron siya. Saka yung nagkausap kami noon, sabi niya in the future. Pero hindi ko lang alam kung babalik nga siya sa mundo ng pageantry dahil Miss Grand na siya. <laughs> So, alam mo naman si Mr. Nawat, di ba? Ayaw niya yung mga girls niya nagsisisalihan sa iba't ibang pageant. Talagang may kontrata tong mga girls na to at hindi sila basta-basta na makaka-join sa ibang pageant. So, tignan natin in the future kasi bata pa to eh. Nag-start siyang sumali sa Miss Grand is 18 years old. That is 2019. So, 4 years ago, ayun. So, siguro maghintay pa tayo ng mga 3 years. <laughs> Baka makasabay niya na si Roberta Tamondong. O, ganon. Malay mo, dumating ang panahon, silang dalawa na ni Roberta ang maglaban sa Miss Universe. Di ba? So, yun, good luck kay Valentina Figuera. So, aabangan ko ang momentong yon.
And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo na si Pauline Amelinckx at saka si Steffi Aberasturi, mag-join kaya sila sa susunod na taon sa Miss Universe Philippines? At kung sakasakaling sasali silang dalawa at magsasabay, sino sa tingin mo ang mag-uuwi ng korona sa kanila? Diyos ko, nakakaloka. To be honest ako, siguro, mas magandang wag na silang sumali sa pageant. <laughs> Charot. So, kasi para sa akin, si Steffi Aberasturi, di ba nag-asawa na siya? So, hindi naman natin alam kung gugustuhin niya pa uli mag-join kasi syempre nakafocus siya sa pagiging married woman, di ba? So, parang feeling ko, syempre pamilya muna bago ang pageant. At saka, napatunayan naman niya na yung sarili niya sa atin. So, yung galing na meron siya kahit hindi naman siya nanalo ng corona ay talaga namang magaling ang isang Steffi Aberasturi at hindi niya na kailangan pa patunayan yun ng paulit-ulit sa atin. Nako, kailangan niya manalo ng Miss Universe Philippines para lang masabi natin title. So, marami pang kandidata na darating na alam mo yon hahangaan natin at syempre, possible na mag-uwi ng corona sa ating bansa. So ngayon nga, dito nga sa Miss Universe Philippines, ang daming nagsasalihan ng mga dati ng queen. So medyo nahihirapan sila sa competition. So in the future, so alamin natin kung sino nga ba ang pwedeng magsumali, di ba? So kung sasali sila, eh di tignan natin kung mananalo. Ngayon si Pauline Amelinckx, syempre, kung sasali siya uli, maganda kasi first runner-up siya sa Supranational. Pero tingnan niya muna yung laro ni, tawag dito, Ahtisa Manalo, kung effective nga ba sumali ang isang first runner-up na sa international pageant na mag-join uli sa another national pageant. So yun yung abangan natin. But for now, masaya ako sa nangyayari kay Pauline Amelinckx at sana magtuloy-tuloy to hanggang sa kung ano yung gusto niya ma-achieve. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, si Christi McGarry kaya ay isa sa mga mag-uuwi ng corona ngayong taon na to. <clears throat> To be honest, hindi ko alam. Hindi ko yun pa nakukuha na talagang natutumbok na nako si Christi McGarry to. For now, ang nakikita ko kay Christi McGarry ay isa siya sa mga kandidata na very strong at saka nakikita ko na pwedeng makarating sa dulo ng competition. Kasi total package. Sabi nga gano'n ng friend ko, ang beauty daw ni Christi McGarry ay para daw Latina. So, kapag dinikit mo pa siya sa Latina, hindi na siya mapapansin ng mga magagandang Latina doon. So, sabi ko nga, oo nga no, may punto. So, dapat siguro ang dapat niyang gawin ay baguhin niya yung atake niya. So, siguro kailangan new look yung gawin niya, yung parang yung make-up.
I think yung styling, oo, ganon. Para maiba, para lumabas yung pagka-Pilipina niya. Kasi kung ipupush natin si Christi Magcari na maging Miss Universe Philippines, oo nga naman, makes sense nga naman. Kapag dinala mo pa siya sa Latin area, kahit sabihin mo pa kaparehas na makipagsabayan yung katawan, yung tindig, yung height, eh, ganun din naman yung mga Latina. So, ano ang pagiging diferensya niya doon? So, mas maganda siguro ang atake niya ay looks like a Filipina woman. Ah, ganon. So, tingnan natin kung ano ang mangyayari sa kanya. For now, kailangan niya ng konting paandar, konting pasabog, at konting eksena. So, yon. So, yun yung abangan natin kay Christi Magcari kung ano ang mga susunod niyang hakbang sa laban ng Miss Universe Philippines for 2024. So, yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Stacey Gabriel? Tingin mo, corona na kaya to? Stacey Gabriel, to be honest, ako para sa akin, strong and powerful din ang isang Stacey Gabriel, pero yung sabi ko ngayon, pagiging overconfident niya, medyo nakakatakot to at alanganin. Kasi siguro dapat nandoon lang siya na kalmado lang and then take it easy. Huwag masyadong gigil sa competition. Kailangan yung pakita lang ni Stacey na kalmado at preparasyon na talagang bonggang-bongga. To be honest, si Stacey isa din to sa mga possible na makatungtong talaga ng top 5 sa competition. Hindi imposible yon kasi nakita naman natin yung tapang, yung galing, yung eksena, yung drama, talagang nandoon kay Stacey. Pero tingnan natin kung malulusutan niya to dahil maraming kandidata ang lumalaban at talagang sigurado na papalo ng bonggang-bongga pagdating ng coronation night. So, hindi sila pwede magpa-relax-relax. But Stacey Gabriel, isa sa mga strongest talaga. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Ahtisa Manalo na kaya ang mag-uwi ng corona ngayong taon na to? To be honest, maraming nagsasabi si Ahtisa Manalo ay hindi total package. Maraming nagsasabi si Ahtisa Manalo ay kulang yung atake, kulang yung ipinapakita, hindi ganun kabongga. So, syempre, may mga manok sila, kaya yun nila yun nasasabi. Pero sa akin kasi, ang isang Ahtisa Manalo ay isa sa mga nakikita ko na talagang very strongest na candidates at isa si Ahtisa Manalo ang possible na pwedeng manalo talaga dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Maraming magagaling na kandidata na talaga nakikipagpukpukan. Maraming possible din talaga na pwedeng manalo. Pero isa nga doon si Ahtisa Manalo. Yung napanood ko yung interview niya dito sa PEP, talagang masasabi ko, oh my God, Ahtisa Manalo, Possible talaga na siya mag-uwi na ng korona. Ang galing kung paano sumagot at kung paano niya express yung sarili niya. Ang napansin ko kasi, lahat naman ng kandidata doon ay talagang winner talaga kung paano sumagot. Talagang may ibinubuga talaga sila. Pero yung kay Ahtisa Manalo, ramdam mo talaga from the heart eh, no? Yung sagutan niya talaga nanggaling sa loob ng puso niya. At yung tapang niya, yung kumbaga, full of experience ang pinapadama niya sa atin na ito kasi yung na-experience ko at ito yung totoo na pinaghuhugutan niya talaga yung pinanggalingan niya. So, yon, sobrang galing, sobrang panalo, and then, hindi man siguro siya katulad ng ibang kandidata na talagang pak na pak yung eksena, pero the way kung paano siya sumagot, sobrang thumbs up ako. At masasabi ko, improvement. At dahil dito sa ipinakita ni Ahtisa Manalo, lalo kong nasiguro sa sarili ko, I think it's Ahtisa Manalo na talaga. Kasi doon sa way na kung paano siya umeksena, kung paano siya lumaban, yung beauty na meron siya, body, beauty, and brain, it's a total package. And I think kaya niya ang korona ng Miss Universe Philippines makuha sa May 22. So, yun ang nakikita ko. So, good luck, di ba, sa lahat ng kandidata. So, malapit na ang Miss Universe Philippines and I think unti-unti na natin nakikita kung sino ang sigurado para sa korona ngayong taon na to. Pero syempre, hindi pa dito natatapos ang laban. Maaaring maiba pa ang ikot ng mundo. Depende pa sa mga kandidata, but depende yon kung sino ang malakas. Pero isa lang masasabi ko, kung sino ang nagpapakatotoo, sa kanya mapupunta ang korona ng Miss Universe Philippines this year. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!